Good morning, Philippines, hello world. Yeah. So, yeah. I'm Oscar, this is Millennial Memo. Time check, 7:30. 7:30 in the morning. Oops. 30. Today is Friday, June 28, 2024. So, araw ng Biyernes, June 28. So, activity first. Yun, ano. Kahapon. Ngayon pala, activity first. Meron tayong OBR update presentation na gagawin ng DynEdge sa harap ng Finance Committee. Yeah. So, sa part namin, ano lang kami, spectator lang. Spectator lang naman. So, yun. Yun ang activity namin ngayon. Yun ang medyo mabigat na activity. So, kahapon, marami akong ginawa. No? Una, report kay Ma'am Olga regarding sa kung junior police muna. Junior police. Pinatawag niya ako tungkol sa junior police. So, instruction, I nakapag, ano man ako, na-deliver ko naman yung request nila. So, kahapon din, sa meeting namin, ongoing na yung registration ng mga names doon sa system, sa Google Form na ginawa ko. And on Monday, the continuation, the actual, what do you call that? The actual interview for, you know, the Junior police screening interview. Yan. And also kahapon, tinrace namin yung paggawa ng inspection acceptance para sa mga deliveries, sa mga receivables. Yan. May nakita kaming konting errors, konting problems, but definitely it worked. May konting adjustment. Meron kaming additional request features. Yan, magagawa naman ng paraan. So, and also, inspection acceptance. Nag-request kami ng additional tao kay ma'am, kay admin. Kasi mayroon tayong space. Hindi ko alam kung ano yung space. But we badly need, we are in need of tao para makatuwang namin sa doon sa system. I think mas maging proactive kami nga. Tingin ko lang. Anyway, may nakita kaming mga AR, BC. Tapos kahapon delivery ng ini-request namin na mga gamit na ipaglambing namin kay Ma'am Olga and kay Sir Bong Cuevas, kay Mayor Cuevas. Hopefully, ayun na, nandun na sa office. July 10, launching. Hinihintay ko na lang yung formal letter na approved ni Mayor. Then, yun na. Go na, go na siya. Meron kaming na-receive na 3 pieces of tables. 3 tables. And 3 tables na kasyang 4 na PC. And 12 pieces of swivel chairs. Yan. Hiram lang po yun, hiram. Kasi mag-procure pa rin naman kami ng mga gamit namin. Diba? Procurement pa rin kami. So, let us see kung kailan ang ano, kung kailan namin ma-enjoy yung office. Basta July 4, meron na kaming training sa ating office. Babasala na ni Joy.
Si paring ano yun. Anyway. Yeah. Sa dami ng ginawa ko kahapon, hindi ko na mabalikan. Oo. Ang dami ka kasi talaga. Anyway, today, yun nga, meron tayong presentation, 9 a.m. onwards. And also, yung mga space namin, na naging OJT din namin sa City Hall. So, shoutout daw, papa-shoutout daw si ano eh, si Hans eh. Si Hans ay sa INC. Saan na saan ang school na si Hans? CRT. Naging OJT namin siya dati sa last 2 months ago, 1 month ago. Ngayon, bumabalik siya sa SPES. Sa amin siya ngayon. And hopefully, may mga update din akong itatanong kay ma'am. Yeah, I think okay naman na ngayon. Okay naman na ang progress. Turning left, turning left. Yes, I'm parking, I'm parking, I'm parking. <clears throat> So, yeah, I'm here na sa city. And again, continuation tayo ng trabaho. Wala tayong ibang activity ngayon, kundi yan lang. Siyempre, set up ng office. Ayusin natin yung office. At the same time, yung presentation. Kaya may mga updates din ako kay Ma'am Olga. So yeah, I think that's good for today. I'm Oscar. June 20, 2024, araw ng Biyernes. Next video will be scheduled on Monday, di ba? So thank you very much for watching. 7:39.
Thank you very much for watching. This is Oscar and this is Millennial Memo, personal stories of a millennial government employee living here in the province of Nueva Ecija. Thank you very much for watching. See you again on Monday. TMX Honda, TMX Honda.